Morning, mga boss. Ito, Kape is Life na tayo, mga boss. Kakape. Ah, yan. Ayan, mga boss, 3 araw tayo walang tinda, mga boss. At walang deliver ng pinya. At sa wakas, mga boss, dumating din pinya natin, deliver ngayon. Lalaki, mga boss, oh. Ayan, thank you talaga, dumating. Ito, mga boss, papakita ko sa inyo. Ayan, nakapag-chop-chop na tayo. At nakapagbalat na tayo, mga boss. Ayan. Nakatabi natin saging, ang daming saging, mga boss. <laughs> Ayan. Tatlo kami ngayon dito, mga boss, nagtitinda. At dadagdagan kami ng saging tsaka yan si gulay. Ayan. Kaya let's go, mga boss. Sana ay makarami tayo at makaubos. Mga boss, ang 100 pieces natin pinya, mga boss. Yan na lang, mga boss. Ayan na lang ang babalat natin. 5 piraso. Ayan na lang nakadisplay natin. Lord, thank you talaga. Napakaganda ng araw ko ngayon na binigay mo. Ayan, mga boss. Puro balat, mga balat, mga boss. Ayan, Lord, thank you talaga. Sana araw-araw po. Kailangan ko po talaga ng pera. Ilang araw po hindi ako nakapagtinda. Kaya let's go, mga boss.